Ayun.
Oh, yun na.
Hello, guys.
Yan. Teka muna, diyan muna kayo. Teka muna kayo. Ay, ay, kayo magsunod. Ay, ay, kayo magsunod ba?
Magpasuya.
Oh, yan oh. Dami namin oh. Oh, ano kayo ngayon?
Nag-hiking kami.
<laughs> Ano kayo ngayon? Utak din, nangunguna pa ano. Mamaya sakit ang tuhod ko na rin.
Kuman, okay pa ini kuman.
Okay pa kuman.
Pababa pa sa.
Ay, ito ba yung tinatawag na Laswit? Oo, last akyat mo na ito, rayuma na bukas, last na nga eh. Oh, yan oh. Ay, taga Manila, punta kayo din sa amin, ang ganda din eh. Dayuhin nyo na are. Lalaki ng bato. Lig-on pa kay sa ano, excited pa eh. Mamaya pagbalik, pag uwi na ngayon, lambot na.
Bulinaw kaina, impas.
Ay, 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 na. Di sa mga pagkahimo kay puro bato, oh. Dili ka madulas ba? Yan. Yan. Yan, oh. Ang Laswit. Madam Uraday! Amo gid dati hanap gid ini kay kapaso.
Hello, damo na ni ngay-an, kuman gamay pa.
Ay, may maganda nga na pagka-arrange, may cottage na sila, oh. Yan, oh. Ay, ay. Eh, sakto gid ini gid na pan ini. Yan, Laswitan. Laki ng bato, oh.
May sign yan.
May sign. May mga sign ng bato din eh. May mga ginto siguro, are.
<laughs> Kahapon ang Laswit, ihurot ba? Kahapon.
<laughs> Ha?
Kahapon ihurot ang Laswit.
Dala mo yung lato, to? We. Ha? Lato. Di, wala ni mo dala? Da.